That has the <laughs> uh, it's Congress that has the power, the power of the purse.
Medyo nag-aalangan ng... Opo.
Uh,
<laughs> Nata, ako naintindihan ko si Secretary Bonoan eh. Sa hirap ng kanyang sitwasyon ngayon, di ba? Oo. Oo, nagawa ho ng
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. Eh, nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-usapan natin. Uh, ito yung katanungan natin ngayon. Ted Failon, nakumpirma ang pananakot ng mga aso ni Tamba sa D P W H Secretary. Hmm. Ito, matindi na yung katanungan natin mga kababayan. Oh, eto, bakit natin natanong? Sasagutin natin yan hanggang sa, sa huli mga kababayan. Stay tuned kayo. Kasi nung nakaraang linggo, o nung nakaraang Sabado, ah, may binulgar si Crispin Boying Remulla mga kababayan na kung saan yun ng secretary ng D P W H ay tinatakot ng ibang kongresista, lalo na yung involved dito sa issue ng mga flood control projects. Okay, so yun nga, naipakita natin dito sa ating channel. At uh, unfortunately, wala, wala nang walang inilabas na pangalan. Uh, medyo mukhang haka-haka lamang mga kababayan. Um, so iniipit dito yung D P W H. Hindi lang ng Pangulo, hindi lang ng taong bayan, pati na din ng uh, Congress mga kababayan. Okay, oh, sila na sila ngang mukhang mababagsakan dito ng problema ng taong bayan. Oh, ika nga, eh, di ba? So ito pag-usapan natin mga kababayan. Ito na may interview dito si Ted Failon sa secretary ng D P W H mga kababayan. Ah, uh, ito kung napapansin niyo ngayon sa ating uh, ano tawag nito? Uh, sa politika. Medyo mahinahon yung politika natin mga kababayan. Uh, kung, kung napapansin niyo, simula nung pinigilan or tinigilan nilang habulin yung impeachment kay V P Sara mga kababayan, medyo tumahimik yung politika. O, di ba? Kasi alam natin na ang cause o root ng problema mga kababayan itong Congress. And unfortunately, maraming congressman nagsasabi na ah, may nalalaman sila pero hindi sila umiimik. Hmm. Dito lang sila kay V P Sara humahabol palagi. At ito na nga ngayon, ang taong bayan na mismo ang humahabol sa kanila. Ito, nag, uh, yung iba naglalaglaga na. At ito, uh, mukhang may pananakot dito kay, sa D P W H Secretary. Okay? So ito, pakinggan natin si Ted Failon mga kababayan. Ito ha, uh, ito nga, uh, Pag-usapan natin ay sagutin natin yung katanungan natin mamaya. Ito. So, bago natin i-play mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin, then please subscribe din po sa ating channel. Ito.
Aba, eh, we will, uh, we will eh, sasanksyonin din namin yung mga tao namin, no, are how tolerated and allowed that kind of an arrangement. Eh, hindi naman namin po pwedeng pabayaan na sila eh, yung gano'n na lang na make all the accommodations na sinasabi nila to the detriment of the project implementation.
Mm-mm.
Kailangan din naman. But we have to document it as well, no? Uh, what are the real causes actually ng, ano, ng delays.
Mm-mm. Mm-mm-mm. Opo. Sige po. So, Sec, uh, babalikan ko po yung sinabi po ni Presidente para nga maipaliwanag po ninyo, no? Yung sinasabi niya, no, na oo, mayroon pong mga kaduda-duda, yung pare-parehong halaga ng kontrata pero iba-iba ang lugar, may mga probinsya na napa... Anyway, ang sinasabi niya ha, dito, parang it's impossible, sabi niya gano'n, di ba? Kung napanood po ninyo, no? Imposible yan, sinasabi niya. Ah, uh, sir, uh, well, uh, actually, nakuha niya rin yung impormasyon sa D P W H din. So, pag ho ganon, paano na-bid yung, project, yung project? Paano po yun na parang yung program of work, eh di ba, importante yun sa bidding process. Paano po nangyari yun? Uh, well, sa inyo pong panunungkulan, Secretary.
Well, ang kuno natin kasi dito, if it is the same uh, the same uh, uh, program of work that uh, will be bid out, I think uh, uh, it all depends on on kung naman yan.
Mm.
May, may mga um, detailed uh, unit price analysis naman na pinagbabasehan nila doon sa sa, sa, uh, sa cost of the project.
Mm-mm, mm-mm.
And uh, uh, is uh, kuminsan standard uh, standard design naman yung mga ibang uh, ginagamit.
Mm-mm.
Uh, depende pa ang field condition lang, no? Kung uh, kailangan i- uh, uh, enhance o iba, maiba ng konti, yung mga ganon.
Mm-mm.
But uh, ang pan natin kasi dito is um, if uh, ang uh, nakikita lang namin kasi na paglalagay ng funds doon sa ano lang na mga, mga projects, lalong-lalo na yung mga new items na projects are lump, lump sum ang ano nito, no?
Mm-mm.
It has not been validated uh, the field, uh, for for instance, no?
Mm-mm.
So let's say uh, for flood control project uh, one, one hundred million, one, four, one hundred million, one hundred fifty million, lump sum yan eh.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Lump sum lahat yan. So I think uh, unless we validate it, uh, saka lang kami magkakaroon ng uh, uh, ng uh, actual estimate of what uh, will uh, the cost of the project.
Okay. Mm-mm. Mm-mm. So lumalabas po.
And uh, and uh, to, to one thing, it's an open
Mm-hmm.
Uh, pause muna natin dyan mga kababayan ha. Ito, explain muna natin. Um, uh, para maintindihan natin ng lahat, uh, uh, explain, explain ko mga kababayan based sa aking naintindihan dito sa explanation ni Secretary Manny Bonoan, ko, Manny Bonoan kung anong mga nangyayari dito. So, unang-una, sinasabi niya dito, uh, medyo mahirap uh, mag-implementa ng project uh, kung minadali yung, in the first place, kung minadali yung plano, yung mga mga project plan or project program. Okay, kasi nga ang nangyayari dito, mayroong mga proyektong lumalabas lang pagkatapos ng G A A. Pero nakalagay doon ay lump sum allocations. Lump sum, yung kabuuhan lang, walang, walang, ito yung pagkaintindi natin ha, walang plano, walang detalye. Hindi verified, hindi nila nagpa, hindi nila napa, napag-aralan. At ito, tinatawag niyang new items kasi mga kababayan, in the first place, hindi nila, hindi ang D P W H ang nag-request nito, hindi sila ang naglagay nito sa N E P. Okay, so again ha, lump sum allocations, bu-, buo, ano lang? So halimbawa, yun nga, paglabas ng G A, makikita lang nila na may project sa ganitong lugar, ganito yung budget. O halimbawa, uh, one o ten million or one million. Okay, one million, two million sa ganitong project. So, tapos sasabihin lang na flood control projects. Oh, yan yung mga lump sum allocation. So most likely, yun nga, hindi nila napag-aralan, hindi nila verified kung anong kailangan. So ang mangyayari, uh, meron na silang isang taon para gamitin yan. Hindi naman rin pwede na hindi gamitin kasi ang mangyayari, bababa yung utilization rate ng D P W H, and most likely sa susunod na, ta- na taon, lalong ikakat yung budget na i-request nila kasi baba, mababa yung utilization rate nila. So ang mangyayari, magiging rush lahat. So by January, paglabas ng G A A, makikita nila, oy, may new item dito, may budget. Ah, uh, yun na nga ang mangyayari, mag, mabilis ang bidding, mabilis ang pag-aaral, or worse mga kababayan, ito ang sinasabi ni Ted Failon na magkaibang lugar, pareho yung project program. Di ba? So, hindi mo, kasi pareho ding budget eh. Oh, one million sa ganitong lugar, one million sa ganitong lugar. So, gagawin mo, or most likely, gagawin ng D P W H na kung anong proyekto dito sa ganitong lugar, ng ganitong budget, ganun lang din yung gawin sa uh, isang ibang lugar na may parehong budget para lang magamit yung pera. Hindi rin naman kasi pwedeng hindi gamitin nga mga kababayan, sa bababa yung utilization rate. Hindi rin naman kasi pwedeng gamitin sa ibang lugar o sa proyekto na kanilang priority kasi yan yung nasa batas na yan mga kababayan, na kung anong yung kung perang nakalaan para sa isang lugar, dyan mo lang talaga gagamitin yan. Okay? So ito yung mga nakikita nila ngayon. Ito ha, uh, uh, lump sum allocations, yung mga bagong items na hindi pa verified. At yun nga ang mangyayari, mapipressure ngayon yung D P W H na i-implementa kaagad kasi uh, maapektuhan yung utilization rate nila. At meron ng budget na inilabas. Okay, so dyan nakikita na natin itong ang uh, posibleng issue dyan sa uh, pag-implementa ng mga proyekto na kung saan, mga kababayan, nag-umpisa sa pagpasok ng mga bagong item sa G A A. Ito, patuloy natin.
Competitive bidding, actually. Uh, so, uh, if you respond to a, uh, let's say if you respond to a uh, bid bulletin, actually na from uh, nasa Visayas, uh, you can submit uh, your pre-qualification documents naman to.
Mm.
No? It's an open competitive bidding kasi.
Mm. Mm.
So uh, we cannot uh, uh, prohibit naman that uh, only uh, only contractors from Visayas will uh, be uh, uh, will participate. Uh, so uh, so for as long as you think you have the uh, technical, uh, you have the license, you have the technical capability, and you have the uh, financial capacity to undertake uh, the, the project, uh, you can participate in any part of the country naman.
Mm. Opo, opo. Naunawaan po natin. Pero yung sinasabi po ng Presidente at sinasabi niyo ngayon, ito na po yung res- ito na po yung resulta na kung saan, opo, wala sa inyong plano, hindi sa inyo nanggaling yung initiative ng proyekto, nilaanan ng isang mambabatas ng lump sum, isang daang milyon, dalawang daang milyon sa isang particular na lugar na kumbaga to, to follow yung program of work, ganun po iyon.
Mm. Mm. Yep. Opo. Uh, yes po. Uh, but uh, before the bid, uh, gagawa na namin ng program of work.
Yeah. Eh yun nga po, kumbaga uh, ito ho yung sinasabi na ha, halos mag, ito sinasabi ni Presidente na magkakapareho yung halaga, pati po, ito na ho yun.
Yeah, almost the same. Yes po.
Oh. <laughs> So, so ito sinasabi po ni Presidente na imposible ito, di ba? Hindi ganito, hindi dapat nangyayari ito. Ito na yung bunga ng lump sum appropriation.
Uh, yeah, yeah, yung hindi lump sum appropriation, it's lump sum allocation.
I'm sorry, I'm sorry. Lump sum allocation. Ito na po
Oh, iyan yung sasabi ito, no, lump sum allocation. Oh, eto mga kababayan ha. Ngayon nagrereklamo si P B B M. Ah, di ba? O, tama nga naman, dapat naman siya magreklamo kasi siya presidente, di ba? Oh. Pero ngayon mga kababayan, ang lumalabas sa kanyang pagrereklamo dito, ah, kasi ka tayo ang taong bayan nagrereklamo na. Unfortunately, three years after pa siyang pumalag dito eh. Uh, last year, binulgar nito ni V P Sara, pa ilang ulit ko nang sinasabi yan. Nung January, na, na binulgar na rin ni Congressman Ungab at ni P R R D, wala naman siyang reaction. Ngayon, nagre-reklamo siya na, na merong mga ganito. So mga kababayan, tandaan natin, yung presidente yung pumirma.
Ah, di ba? Siya yung last touch dyan sa budget or annual budget. O, halimbawa, ngayong twenty twenty-five G A A, siya yung last, last touch dyan. Ah, siya yung last touch sa um, tinatawag nating pinakakorrupt na budget sa history ng Pilipinas. Oh, yun nga, nagrereklamo ka ngayon, pero ikaw ang pumir-, pumirma. Since pinirmahan mo yan, inalaw mo yan. Di ba? At ngayon, nagrereklamo ka. Anong, anong gusto mong ipapalabas? Ah, anong gusto mong palabasin? Di ba? Oh, kasi nagrereklamo ka para, um, isipin ng taong bayan, ah, may nadiskubre ka. Hmm. Nagrereklamo ka para taas yung trust rating mo. So kasi mga kababayan, oh, binalita kanina. Oh, anong mga binalita kanina? Um, oh, nung Lunes, naglabas ng top fifteen contractors. Pero walang sinasabi na ito sila, may mga issues dito. Di ba? Well, probably may al-, meron alam siya, naghihintay lang ng, oh, bigyan natin ng benefit of the doubt. Kanina may pinuntahan, I think sa Bulacan, kung hindi ako nagkakamali mga kababayan, may pinuntahan, may in-inspection. Anong purpose doon? Bilang presidente, tanong natin, engineer ka ba? May kakayahan ka bang mag-evaluate sa trabaho na yan? Hindi ko sinasabi mga kababayan na walang kapasidad yung presidente na mag-evaluate sa quality ng trabaho. Ayun, fa-, in fact, yun na nga sinasabi natin eh. Di ba? Ibig ko sabihin, pwede mag-inspeksyon. Pero, mas mabuti, diretso ka na kaagad, magdala ng investigador para ma-check kung ano yung quality ng trabaho doon, kung pasok ba sa standard ng trabaho. At the same time, kung tama ba yung trabaho na maka-address doon sa problema ng isang lugar. Di ba? Eh, ang ginagawa, binisita, tinignan, o nag- nag-request pa ng mga divers. Anong silbi ng mga divers? Sila ba'y mga engineers na tinignan kung anong nangyayari doon sa ilalim? Di ba? Yan yung issue dyan mga kababayan. Pinapahaba yung prosesyon, ika nga. O, why not? O, inspection. O, sige, ah, ito para problema. Ito parang proyekto na may reklamo. Sige, imbestigahan na kaagad ito. Dala ka na ng investigator, imbestiga na. Para meron na ta- kaagad na findings. O, ayan nga yun, nag-inspection tapos nag-press con. O, ano ibig sabihin yan? O, halatang halata na pang P R purposes lang yan.
O kasi, ma- kasi nga mababa yung trust rating eh. So nagtatrabaho ngayon sa trust rating instead na trabahuin yung dapat man- managot. Okay? O, klaro-klaro yan mga kababayan. O, o eto, patuloy natin.
Po iyon.
Yes, sir. Yan yung lump sum allocation kasi.
Na ang may Opo, opo. Na ang may
Uh,
Lagi na, tandaan natin. Ah, ang presidente yung pumirma. May kapangyarihan siyang mag-veto, mga kababayan niya, at pinirmahan niya. Hmm, eto, patuloy natin.
na ang may gawa, na ang may gawa ay
well, it's uh, actually these are um, mostly uh, these are the uh, yung mga new items uh, in the General Appropriations Act.
na ang may gawa nga po ay mga
Well, it's Congress actually that that has the that has the uh, it's Congress that has the power the power of the purse.
<laughs> congressman. <laughs> Opo, opo, medyo <laughs> medyo nag-aalangan ng opo.
Uh,
<laughs> Nata, ako naintindihan ko si Secretary Bonoan eh. Sa hirap ng kanyang sitwasyon ngayon, di ba? Oo. Oo, nagawa ho ng mga congressman o sino man po mambabatas na siyang may power of the purse na maglagay noong sinasabing lump sum allocation, opo, na kayo
mm-mm.
Yeah, yan mga kababayan, no, kung napapansin niyo yung sagot ni Secretary Mo-, Ma-, Secretary Bonoan. Simple lang naman, di ba? Ah, kahit si Secretary Bonoan, mga kababayan, ayaw niyang sabihin or ayaw niya na manggaling sa kanyang bibig na ang may gawa niyan ay mga kongresista. Oo. Yan na nga, inulit pa ni Ted Failon, no? Uh, klinaro pa. Uh, sino nga? Sino nga may... Kasi nililihis niya yung sagot. Di ba? O sino may gawa niya sa pagpasok ng mga new items? O, hindi pa niya sinagot nung una. O, anyet, inulit talaga. O, para talaga galing sa kanya, o, mga kongresista. So dito natin makikita mga kababayan, yun nga, makonfirma natin yung sinasabi ni Crispin Boying Remulla nung huling Sabado sa executive sessions nila na kung saan, yun nga, mayroong mga kongresistang nananakot dito kay Secret- Secretary Manuel Bonoan ng D P W H. At ito na nga, nakumpirma dito ni um, Ted Failon mga kababayan, na ito na nga. Oh. Na talagang ito si Secretary Bonoan halatang takot at ayaw sabihin na itong mga kongresistang to ang may kapakanan dyan. Nako, ano kayang mga pananakot dito mga kababayan? Ang, ang kakapangyarihan ng mga kongresistang ito, kayang tak-, mag-, ma-, manakot ng secretary ng D P W H. Oh. Most likely mga kababayan, ito din nakikita ko ha, mukhang tinatakot nga din nila itong presidente. Ewan ko lang ha. Ah, kasi kung kaya nilang takutin itong sekretary ng D P W H at ng ibang tauhan, di ba? O most likely, mayroon din itong hinahawakan laban kay presidente na kung saan pwede nilang or ginagamit nila ngayon para takutin itong presidente, mga kababayan. Kasi nga nakikita ko dito, ililihis ito ng presidente. O halimbawa, nagkaroon, yun nga, sabi ko, hindi na kailangan ng mga sumbong, yung mga website na yan, ang sumbong sa, sa Pangulo, hindi na kailangan yan. Kung gusto talagang managot, sabi nga ni Magalong, eh, diretso na imbestiga. O halimbawa, ngayon, balikan natin yung sumbong sa Pangulo website. Mayroong more, more than one thousand na sumbong. Anong ginagawa nila dyan? Na nakikita ko dyan, oh, gagawin lang, ililihis nila yan sa mga malalaking tao, lalo na dun sa kanilang mga kaalyado. Most likely, ang mapapanagot dyan, either lang, yan, yun lang mga contractors or mga maliliit na empleyado ng D P W H. Pero yung mga malalaking kongresista, lalo na ka, mga kaalyado, ah, maliligtas yan. So ito nakikita natin mga kababayan bago natin tapusin ha. So ito, lump sum allocations para sa mga new items. Oh, buo lang yan. Oh, lalabas pagkatapos ng mapirmahan yung G A A, yun nga, ma-, masashock yung mga taga D P W H, eh, may items pala dito, may ibang items, hindi naman napag-aralan. So mangyayari, oh, magkakaroon ng mabilisang pag-aaral at bidding na rin mga kababayan. Okay? So, yung district engineer na pipili, most likely, isa yan sa mga makatatanggap. Ito mga kababayan, ah, yun nga sabi ko, kung talagang gusto ni P B B M na mapapanagot ito, dapat magkaroon talaga ng tunay na investigasyon o totoong investigasyon. Kahit nga dito, interview lang ito ni Ted Failon. Si Ted Failon, journalist ito ha. Well, marunong magtanong. Ah, pero hindi ito investigator. Yet, dito pa lang sa kanyang pagtatanong sa sekretary ng D P W H, malalaman na natin. Ah, malalaman na natin na talaga nag-umpisa itong lahat ng problema ng ganito ay dyan sa Congress. So how much more kung ang gagawa nito eh yung totoong investigator, mga kababayan. Okay? Yan nga lang ang problema kung, kung hindi talaga totoong humahabol sa mga tunay na may kasalanan, eh marami kang paligoy-ligoy para ilihis yung totoong issue, mga kababayan. Okay? So comment kayo dyan kung anong masasabi nyo dito, uh, sa interview kay Secretary Manny Bonoan, mga kababayan. So dito na po muna tayo. Paki-like po and share yung videos natin. Then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.